So mga nine years na rin akong hindi nagpapasko sa Pilipinas. Nakakamiss. Di ba meron Noche Buena, exchange gift, kinaumagahan, pupunta ka sa mga ninong at ninang mo, <laughs> magbe-bless ka, bibigyan ka ng aguinaldo. Those were the days, man. Those were the days. Good morning. Good morning. Ah. Lamig. Ano, um, meron na akong load. Pero it's not looking good. It's not looking good. No? Gusto ko na mong start yung truck pero check ko muna yung langis. Uh, level oh, three quarters. Okay na okay pa. Three quarters. So yung South Carolina nga ay Monday pa ang pick up. Monday pang nakuha niyang appointment, hindi Friday, hindi bukas. Kaya naghanap siya ng iba. May nakita siya sa Savannah, Georgia na dadalhin sa Quebec City. So, Monday rin ang pick up pero pwede raw niyang i-push yan ng Saturday. So, pwede ako umalis ngayon dito sa Cincinnati Thursday morning. Darating ako na Savannah kahit bukas ng umaga or mamayang gabi. Baka kung pipilitin ko, kayang-kaya naman. Ang kagandahan sa Savannah, makakabalik ako ng bahay ng Sunday night. Makauwi muna. Ah. Pero bago tayo pumunta ng Savannah, check muna natin ang ating truck, ang ating makina. So, ah, hahanap tayo ng trailer. Sabi ng dispatcher, bago kita bigyan ng load, tignan mo muna kung okay na yung trailer mo. Kung nahugasan na. So, that is exactly what we're gonna do. We're gonna look for our trailer, hoping that it's already done. Ganyan talaga ang trucking. Minsan, dumarating ang tinatawag na tagtuyot. Hanapin na natin ang ating Ang ating trailer. Let's go. Dito yung mga malilinis. sixteen twenty-nine, wala.
Turn left.
O, hindi pa hinuhugasan ah. Ito ang terminal ng company namin dito sa Cincinnati. Wala na. Diyan ko pinark yun eh. Oo, wala na. Saan na napunta yon? Baka hinuhugasan or baka hindi ko lang nakita.
Turn left, then turn right.
Ano, diyan ko pinark yun eh. Oh, nice. At least wala na dyan. So meaning, meaning to say, it's either tapos na or hinuhugasan pa lang. Ito na, ito na, ito na. Ito na. Ganda ng truck mo, sir. Ganda ng truck niya. twenty twenty-four yata yan. Bagong bago, sir ah. Parang magandang gasgasan ah. Joke lang, joke lang. Ganda oh, kintab. Ay, tatawagan ko pala yung dispatcher. Ang daming parking. Ang daming spaces dun sa kabila. Bakit kasi dito nila nilagay eh? Kung saan pa ano eh, nakabala, nakabalandra eh. Okay na. Check ang mga seal. Glad hand seal is good. That's good. That's good. Walang missing pin. Baka sinira nila eh. Wash out ticket. Tingnan natin ang ating connection. Okay naman. Taas natin to. Yung gasket. Oh, bago ah. Sarado natin ang internal valve. Ah, Ayos. Kaya tayo sa taas. Walang pressure sa loob. Pwede na isara to.
Malinis! At maayos ang ating gasket. Okay, so uh, handa na tayong umalis. Let's go to Savannah. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. So, ang plano ng dispatcher ay pick upin bukas and then dalhin sa Quebec City Wednesday. So, pag nakauwi ako, meron akong panahon para umuwi ng bahay.
In one quarter mile, turn right, then turn left.
Ang mahalaga, nabigyan tayo ng load. Load uh, pabalik ng Canada. Dapat ngayon ang load ko eh.
Keep right, then turn right.
Sa Middletown, dyan lang sa Ohio rin. Pero wala eh. Na-cancel.
Turn right, then turn left.
So napahaba tuloy ang ating araw sa kalsada. Dapat mamayang gabi nasa London, Ontario na ako. Makauwi na rin ako mamayang gabi. Nangyayari talaga yung nagkakaroon ng aberya. <laughs> Aberya pa more trucking! Pero ano, sanay, sanay na tayo sa mga ganyang klaseng kalakaran. Yung nade-delay, napapahaba yung araw mo sa kalsada. Ang binaon ko pa naman ay dalawang ulam lang. Dahil tatlong araw lang na biyahe ang gagawin ko. Tuesday, Wednesday, Thursday lang sana yung biyahe ko. Ngayon may extend ako hanggang baka Sabado pa. Oh, may nakahinto rito. Si Astro Boy oh. Big Boy. Ah, si Astro Boy, Big Boy pala.
In one quarter mile, turn left.
South seventy-five, keep left. Okay. Dati construction tong kalsada na to, itong Sharon Road. Sharon Road to sa Cincinnati na to. Pero ngayon natatapos na oh. Galing, ang bilis na gumawa. Umabot rin ng six months. Nako, traffic yung northbound oh. Wow! Ano yan? Bakit? Traffic yung northbound. Ang mga kalaban natin sa kalsada ay construction, weather condition, tsaka congestion.
Turn left.
Pagbigyan natin tong S U V na to, mabilis yung dating niya eh. Volkswagen.
Ayos na. So mag seventy-five ako and then forty and then twenty-six hanggang Savannah from Cincinnati. So ano, sana hindi na magbago tong load na to. Savannah, Georgia, six hundred ninety-four miles ang layo niya. So kahit na makarating ako ngayon doon, mamayang gabi, hindi naman ako maloload. So kahit bukas ng umaga. So ito na nga tayo sa seventy-five. Southbound ng seventy-five. Maganda naman ang traffic. Walang congestion. Sana hindi nila i-cancel tong load na to. Layo ko na eh. Nasa Savannah na ako nun pagka-cancel pa nila. Pero may tiwala naman ako sa dispatcher namin. Magaling yun eh. So ano, e-, empty tayo ngayon, no? Almost seven hundred miles tayong tatakbo ng empty. Papunta ng south. Para lang ma-make up ng load. Ganyan ka katumal, sabi nga nila. Ganyan katumal ang trucking industry ngayon. Mapa flatbed, mapa dry van, mapa reefer, tanker. Dahil wala masyadong demand, maraming supply. Kaya slow down ang transportation industry, logistics industry. Ganun pa man, magpasalamat tayo at meron pa rin tayong biyahe. Kaya yon, empty tayong tatakbo ngayon. At maganda, swabe lang ang takbo ni Pete. Dahil napakagaan. Pabalik ng Canada, yun ang medyo problema dahil dadaan ako sa seventy-seven. I seventy-seven. Sa bandang North Carolina. Oh my goodness. Bundok. Tapos West Virginia. Pero ano, ilang beses naman na akong dumadaan doon, kaya, kayang-kaya naman ni Pete. Medyo nakakaawa lang dahil hirap na hirap siya. Parang kumbaga, puwersado. Puwersadong puwersado siya. Shout out ko nga pala yung mga nanonood ng mga videos natin. Mga nagko-comment. Maraming maraming salamat sa pag-comment ninyo, sa pag-like, sa pag-share, saka syempre sa panonood ninyo. So shout out ko si Katasyo, ha? Katasyo, shout out sa iyo dyan sa Pilipinas. Sana uh, makakuha ka na ng Ano bang class yon? Yung tractor and trailer. Class eight ba yon? Hindi ko lang alam, no? So, ano siya ngayon? Straight truck driver. Kaya Katasyo, shoutout sa'yo. Siyempre, nandyan din sila Angelo, ha? Angelo Villanueva, isang masugid na taga-subaybay natin yan. From the start. Comment ng comment yan. Shoutout sa'yo, Angelo. Siyempre kay Hanzo, no? Yung nagsabi na kung paano raw mag-apply, ay kung gaano raw katagal yung pag-aaral ng trucking and kung paano, kung mahirap ba maghanap ng trabaho. So, shoutout sa'yo, Hanzo. Saka sa inyong lahat ng mga nanonood, maraming salamat sa panonood ninyo, no? Bilis mo, boy! fifty-five lang dito, oy! Mga taga-States, talagang ano sila eh. Meron silang to- tolerance na tinatawag, no? May tolerance yung speed nila. Hindi pala ano yun, taga-States, taga-Canada pala, oh, titanium. Bisita lang tayo dito, hoy! Bagalan mo! <laughs> Pagka ganitong corporate limit dito sa interstates, mga fifty-five usually ang speed limit. Pwede ka naman mag fifty-six, fifty-seven, fifty-eight. Depende sa congestion. Kagaya ngayon, medyo ang daming sasakyan. Kaya dapat ano lang, huwag kang mag-cruise. Huwag kang mag-cruise control dahil mahirap. Baka biglang merong sudden stop dun sa harap, no? Hindi ka kagad makapag-react. Tatamaan mo yung sasakyan sa harap mo. Pero anyway, maganda at isang gabi lang tayo nagtagal doon sa tank wash. Nakaalis na tayo doon. Malinis na ang ating trailer. Pwede na lagyan ng ibang klaseng produkto. Ilang araw na lang, Pasko na. seventeen days. Bisperas na ng seventeen days. So mga nine years na rin akong hindi nagpapasko sa Pilipinas. At nakaka-miss yung diwa ng Pasko ron. Yung mga batang nagkaroling, mga simbang gabi, no? Simula ng sixteen yata yun eh, simbang gabi. Nakakamiss. Lalo na yung New Year din, no? Pagkatapos ng Pasko, New Year. Nakakamiss yung ano, yung sigla ng Pilipinas kapag ka New Year. Ah, nung bata ako, paputok, 'di ba? Mga ganon. Putukan. Nung nagbinata na ako, inuman na. <laughs> Paputok tapos inuman. Wala.
Kaya pag medyo naging okay na ang trucking, mag-iipon ako ng pambili ng ticket para makauwi sa Pilipinas. Kasi tagal na eh, nine years. Sa Canada naman, ang klase ng Christmas party doon, pag may Filipino community, merong hall na tinatawag, sayawan, kainan. Ginagawa yon mga three or four days before Christmas. Pero pag Pasko na talaga, pwede kang dumalaw sa mga, o kunwari, parang Christmas Eve, pwede kang pumunta sa mga tropa, doon ka makikipasko. Kasi yung mga tropa dito, sila yung mga kapamilya natin eh. Wala naman tayong ibang kapamilya rito eh. Wala tayong kamag-anak, no? So, yun ang ginagawa namin, nakikipasko kami sa mga tropa. And then, Christmas morning, matik na yun, magluluto ako ng pancakes para sa mga bata. And then, bukas na ng regalo. Yun lang. Ganun lang yung Pasko. Sa Pilipinas, naalala ko pag Pasko, di ba, meron Noche Buena, exchange gift, tapos kinaumagahan, pupunta ka sa mga ninong at ninang mo, <laughs> magbe-bless ka, bibigyan ka ng aguinaldo. Those were the days, man. Those were the days. Pag nakuha mo na lahat ng aguinaldo mo sa mga ninong at ninang mo, no, tuwang-tuwa ka na nun. And then yung mga magulang natin, dadalhin tayo sa S M <laughs> para manood ng film festival. Mga pelikula na ano, pang Pasko. So, bawal ang hazmat dito sa downtown Cincinnati.
Keep left.
Kung hindi pa nahugasan yung trailer ko, hindi ako pwede mo dumaan dito eh.
In one half mile, exit right.
Copilot has identified this road as a hazardous material restriction. Always obey locally posted regulations.
Parang ang sarap tumira dito sa Cincinnati, no?
Exit right.
Oh, parang Antipolo yan, no? Wow, ang ganda naman dito. Ganda ng mga bahay na yan, no? Apartment building, no? Condo. Oh, ito na pala ang Kentucky. Welcome to Kentucky.
One half miles, exit right.
Unbridled Spirit. Unbridled Spirit pala ang mga taga Kentucky. So, ayun na nga, di ba? Pasko sa Pilipinas. Walang tatalo dyan.
Walang tatalo dyan. Pero sana next year ay makapag, makapagpasko rin ako dyan. Pati yung pamilya ko. Medyo maganda ang klima dito. Hindi na ganun kalamig. Hindi kagaya sa Ohio. Hindi rin kagaya syempre sa Canada. Our hearts have been to battle, our souls have been to war. 'Cause baby, here we are. So exit ako dito sa two seventy-one West. Meron ako nakitang Loves. Tigil muna tayo doon para mag-brunch. Mura lang fuel dito. three fifty-seven per gallon. Hanap tayo ng parking na malapit sa ano. Ayos na. Kainan na. Pagpag lang natin to. Karga tayo ng diesel. Kahit fifty gallons lang. Linisin natin ng konti ang ating windshield. Sumobra na sa fifty gallons to. Hindi pa. Ngayon fifty-one. Mahal. one hundred seventy-five. Ay, tipid-tipid sa fuel. Hindi makapag full tank dahil slow down. So nakapag fuel na tayo. Ayos na. Meron na tayong mahigit half a tank. So yun lang po. Maraming salamat.